Sobrang dami bunga ng bayabas, guys, oh. Napakadami. Kaya lang matabang, hindi siya maano, hindi matamis. Oh, ayan, oh. Kadami. Oh, sa taas. Oh, ang dami, oh. Yan, namumulaklak sa bunga. Ang dami yan pag umaga na inawalis ko lang. Masarap siya isigang. Oh, di ba? Yung sa kabila, hindi gaano marami.
Soldado yung iba.
Ha? Ito yung sa mangga. Ano yun, Bon? Yan, dun tayo sa mangga. Nagmumulaklak ng bunga. Itong mangga na to, kahit matanda na, marami pa rin bunga to. Pero yung mga sanga na puputol na sa katandaan. Ano? Hindi nila makukuha yung mga tao sa labas kasi nasa loob to. Pero yung, ano, yun. Pero doon sa labas, nauubos na. Kaya lang, itong mangga na to maasim. Hindi matamis. Matamis lang siya pag sobrang hinog na. Yung hinog na nilalaglag sa puno, masarap. Ayan naman guys ay aratilis. Ayan. Ang daming bunga, oh. Ayan. Hindi lang siya makita. <laughs> Sa bubong. Ayan. Yung mangga namin. Aratilis dito, tapos bayabas. Ayan, bayabas. O, diba?